Isang magandang, magandang, magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, akala mo tatakbo na kandidato. <laughs> Hindi po, pinapakita ko lang po sa inyo itong aming suka. Alam niyo po, itong aming suka, eh, hindi po ito galing sa tawag dito, yung tuba, yung mga coconut wine. Ang suka po namin ay galing po sa sabaw ng niyog. Sa aking mga kababayan dyan sa Sibuyan Island at sa lahat ng mga may niyugan, lalo ng Quezon, mula Luzon, Visayas, Mindanao, lahat po ng mga marami ang niyog. Yung mga nagkukupras, huwag nyo na pong itapon yung sabaw ng inyong mga niyog dahil pwede pong gawing suka yan. Ayan. Ang kulay po nito dati is white nung nilagay namin dito sa container. Ngayon po, kulay dilaw na, tapos amoy suka na at lasang suka na. Ilagay nyo po sa mga container, sa mga ganito na lagayan, sa mga bote, ang sabaw ng niyog at hayaan nyo lang po dyan, kahit man po yan maarawan, maulanan, basta may takip. Pagkalipas po yan ng ilang buwan ay meron na po kayong suka. Hindi na po kayo maubusan ng suka, hindi na po kayo bibili ng suka dahil ang suka po ay pwede nang gawin sa sarili. Kahit man na mayroong mga nagkukupras at mga walang puno ng niyog, manghingi na po kayo ng sabaw ng niyog, tapos gawin niyo pong suka para hindi na po kayo bibili. Sa panahon pong ito ay kailangan po talaga nating maging practical. Pangalawa, wala po itong ano, mga chemicals kasi sabaw lang ito ng niyog. At ang idea pong ito ay nalaman po ito ng aking mga kapamilya doon sa Mindanao. Ang taga Mindanao ay hindi bumibili ng suka kapag sila ay may mga niyog. Gumagawa na lang sila ng suka. At siyempre, ang suka ngayon ay pwede rin pagkakakitaan kapag maraming maraming suka na ang naipon ng may mga niyugan, yung mga nagpapakupras, o di pwede nang ibenta sa murang halaga kasi nga, di ba, tinatapon lang din naman natin yung mga sabaw ng niyog kapag nagkukopra. O di, kung ayaw nyong gumawa at mayroong mga interesadong gumawa, ipamigay na yung mga sabaw ng niyog para makatulong din naman sa ating mga kababayan. Huwag na nating pagkatamaran ang paglagay sa bote ng mga suka.
Ilalagay na lang sa bote at hayaan dyan sa isang tabi, kahit ilagay yan sa initan, magiging suka yan. Alam niyo mga kaibigan, pamahal ang pamahal ang presyo ngayon, kahit suka, toyo ay talagang tumataas. O di kung may sarili tayong suka, o di hindi po tayo bibili. Napakalaki ding bagay pag libre po ang mga suka natin kasi ang suka ginagamit sa adobo, ginagamit sa sausawan, ano pa ba ang ginagamit sa mga paggisa-gisa, ano pa ba ang mga paggagamitan ng suka, ginagamit sa pagpaksiw, sa pangat, paksiw na karne, paksiw na isda, at kung ano-ano pa. Kaya yun, ginagamit pa sa paglalaba. Kapag merong mga mantsa-mantsa ang mga damit natin, na may nakita ako na winisikan niya ng suka, lalo na yung mga kalawang, abay natatanggal pala ng suka yung mga kalawang sa damit. So ibig sabihin, napaka ano po ng suka, talagang maraming paggagamitan. Kaya mga kaibigan, ayan, ang ingay-ingay ko na naman sa Facebook. Gumawa na po kayo ng suka na inyong sarili. O di ba, malinis pa, walang chemicals. Talagang purong-puro na sabaw lang ng niyog ang inyong ilagay sa mga bote. Ngayon, doon sa mga masisipag gumawa, ilagay nyo na po sa mga bote-bote ng mga toyo, yung mga bote ng mantika, ilagay nyo na tapos ibenta nyo kung merong bibili, di po ba? Eh, magkano lang yung bote? Pwedeng bumili ng bote, pwede nga manghingi ng bote, tapos ilagay na doon ang mga suka, tapos hayaan na lang dyan ang mga bote na may suka, may sabaw ng niyog, at pagkalipas yan ng ilang buwan ay suka na yan. O kapag merong naghahanap ng murang suka, o di pwede nang ibenta sa murang halaga din. So ganun lang mga kaibigan, diskartehan lang ang buhay. Dahil ang suka ay talagang pangunahing ginagamit natin yan. Ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang ang aking vlog. Pagpasensyahan nyo na ang ingay-ingay ng inyong kaibigan. Pero kailangan ko pong mag-ingay para po ma-share sa inyo. Kasi naisip ko kasi, lalo na po dyan sa aming lugar sa Sibuyan Island, Romblon, kapag nagkukupras po dyan ang mga tao, eh sayang na sayang po yung sabaw. Eh pwede palang gawing suka. Napakadaming sabaw ang napupunta sa lupa, di po ba? Kaya ngayon, Inyo na pong ipunin, i-save nyo na po yung mga sabaw, tapos salain nyo kasi 'di ba may mga dumi-dumi yan ng bunot ng niyog. Salain nyo din naman para malinis. Tapos ilagay nyo na sa mga bote nyo, sa mga container, sa mga galon, para sa ganon, mga ilang buwan lang, o di may sariling suka na kayo. So, ganun lang ang mga ideya nating mga Pilipino. Kailangan nating maging practical sa buhay. Hanggang dito na lang mga kaibigan, itong aking vlog. Nawa ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman. Eh, siguro naman dyan sa atin, sa lugar natin dyan, eh, meron na ring alam na ganito. Eh, ngayon, gusto kong malaman pa ng mas marami. Okay, dito na lang po ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking content na pabuang-buang lang na content ay sus Ginoo. At mag-ingat po kayo dyan sa inyong mga kinaroroonan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.